Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi!
Yan. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okay, una, pili na. Pili lang ng isa. Una, resign o realign?
Yan. Ano ba maganda?
Napaisip tuloy ako.
<laughs> Akala ko nag-freeze ka eh.
<laughs>
Akala ko nag-freeze ka eh.
<laughs>
Oh, sige.
Eh, tapos na kasi, nag-resign na eh.
Oo.
Ah.
Nag-resign na, di ba? Ang kailangan nating i-realign yung ating budget papunta sa Coast Guard, papunta sa West Philippine Sea, no?
No. Yan. Yan. Mm.
Hmm.
Bawasan yung mga, anong paboritong tawag natin doon? Itong mga
Maka
flood control. No?
Yeah.
Ah,
Tanggalin na yung mga lintik na flood control na yan. Ilagay na lahat yan sa kwan, sa Coast Guard at saka sa West Philippine Sea.
Lintik kayo. Lintik kayo.
Yun ang ibig sabihin ko ng realign.
Tag-ulan na, baha pa. Oh.
No?
Okey, Pili Nats, legacy or lunacy?
Okay. Yan, sige.
Eh, yung lunacy, wala nang gamot yan eh. So, ayusin na lang natin yung ating legacy sa ating
<laughs>
Oh.
Yan.
mga anak. At yung legacy na yan ay sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa West Philippine Sea.
Yan.
Okey, o sunod, pili Nats, declaration or retaliation? Naku, nasobrahan ng L at M, okey.
Oh, ano ba 'to? Ano ba 'to?
<laughs>
<laughs>
Hindi, mali yung spelling niya. Wrong spelling.
Oo.
Oh.
Wrong is wrong.
Oo.
Oh, oh.
Oo.
Hindi, declaration. Pero yung declaration na gagawin natin laban dito sa mga piratang ito, no? Itong mga piratang Chinese na ito ay declaration ng buong mundo,
Hmm.
Yan.
no?
Hmm.
Hindi lang ng Pilipinas. No?
Yan.
Oh, naku eto, pili Nats, delikadesa o delinkwente?
Sige. Yan. Sige nga. Parang Spanish yan.
<laughs> Parang ang hirap ang hirap maghanap ng delikadesa eh sa ating mga
Oo.
Hmm.
politiko eh, no? Doon sa pwede nating hanapin yung delikadesa sa mga susunod na henerasyon ng kabataan.
Hmm.
Lalo na kung yung susunod na Secretary of Education ay mas magaling doon sa nakaraan.
Yan. Sige.
Okey, Boy Scout, naku po, alam ko. Boy Scout, boy band o boylet?
Ako kasi nasa gitna ako ng mga biyahe, no?
Hmm.
<laughs> Oh.
Nasa gitna ako ng mga biyahe dito ngayon sa Amerika, tapos sa Europe next week, no?
Baka may EA kang kasama, may EA ka bang kasama?
Oh, tapos ako ay diabetic din. 35 years na akong diabetic. 36
Oo.
Oh.
years na akong diabetic, no?
I-pan mo nga yung camera mo, baka may kasama ka diyan.
Pero
Oo.
kahit bumabiyahe ako, kahit ako ay diabetic, no? Wala akong isinasama na Mr. Supranational,
Ah.
Oo, okey.
no? Linawin
Sige.
Okey.
natin, no? Linawin lang natin, no?
Tingnan natin. Okey, okey.
Okey.
Kaya, ako na lang, ano?
Ano?
Boy Scout na lang.
Ano? Boy Scout na lang, laging handa.
Okey, oh.
Boy Scout na lang.
Laging handa.
Haba
Oh, eto
Okey.
ng hugot eh, no?
opposition.
Haba ng
Yan.
<chuckles>
hugot eh, no?
<laughs> Ah, ito na, ito na.
Okey.
Opposition, redirection, o ambition?
Ano ba nabubuo ngayon?
Eh, dapat yung tunay na oposisyon. Ang ibig sabihin ng tunay na oposisyon, opposition sa pananakop ng mga dayuhan.
Yan.
Opposition sa aggression ng mga dayuhan.
Yan.
Diba? Yun yung tunay na opposisyon.
Okay. O, huli na ito sa Pili Nuts, alive and kicking or wanted, dead or alive?
Okay. Yan na.
Alive and kicking pa tayo.
Yeah.
Kahit pinuputulan tayo ng daliri.
Yan. Yan.
No?
Sige.
Alive and kicking pa tayo kahit inuubos yung supply natin dun sa
Ah.
Oo.
ating beleaguered Pilipino sa BRP Sierra Madre. So yan yung ating ipinakan, alive and kicking.
Oo.
Okay.
Kapal na mukha niyo! Ay, sorry. Sino ba nagsalita ito? <laughs> Oh, anyways, ako naman. Charot o true lalo? Charot, hindi totoo. True lalo, totoo. Unang tanong, Sec. May posibilidad ba na isang Robredo o Aquino ang ipalit sa Duterte sa DepEd? Yan. Sige. Kasi yan ang mga lumalabas eh.
Eh, true lalo, pero hindi naman probable.
Hindi probable.
Ah.
Possible, but not probable.
Yan.
Oh, yun.
Oh. Yan ang kagulat-gulat kung sakasakali mangyari. Pwede ba bansagan ng mga Duterte ang sarili nila na bagong oposisyon?
Charot!
Ah, okay. <laughs> Charot talaga. Ano paliwanag ba?
Bilis.
Charot lang talaga. Pangatlong tanong, inaasahan mo na ba na makakatikim na rin si BBM ng masasakit na salita mula kay VP Sara at vice versa?
<chuckles>
Inaasahan mo na ba yan, Sec?
True lalo!
Mangyayari ba yan?
Uy, yan.
Yan, ha? Narinig niyo yan, ha? Asahan niyo na yan, ha? Okay, last question! May mga kaso kaya na isasampa o isasama si VP Sara ngayong wala na siya sa gabinete?
True lalo!
True lalo.
Yan.
Abangan na lang natin.
Okay.
Thank you, Sec! Huwag mo
Thank.
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.